Uy, wag na kayo nakikipag-away kasi kinakaya, nagliligpit.
Uy, ano ba?
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ano ba? Ito?
Sabi niyo.
Pamalo, pamalo.
Ah, ito ilang beses na pinagsabihan to.
Hindi na, tanggalin, tanggalin. Huwag nyo na ilagay yan. Papatanggal mo yung ano yan. Wala madaanan. No? Tignan mo, hindi kami makadaan.
Mas malaki yung motor mo kaysa sa sasakyan.
Ito yung extension.
Oo.
Ito, kanino itong dalawa i-try?
Franco Coral Street. Ito nga kilalalagyan natin ngayon. Clearing operation, syempre.
Tinanggal ko na yung nandito, bumalik na naman.
Oh.
Ito, kanino to? Ah, pinalis ko na yan dyan. Ayaw pa nilang alisin. Oh, ayaw niyo pa daw alisin.
Eh, grabe, double-double parking na to. Oh.
Wala na yun, wala na madaanan yan.
Grabe, ang luwag sana ng kalsada na to kung hindi talaga pinaparkingan. Diyos ko.
Saka sila magtatakbuhan.
Oh, nasa, galing na tayo rito dyan, nasabihan mo na to.
Oo. Saan yung ano?
Doon yun, Jen. Kabila. Ito, tatanda mo, Jen, yung C R nasa labas.
Oo, yan oh.
Yan, yan. Kaya hindi lulusot eh. Mapabigyan, mapagbibigyan ni General. Isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Pero talagang mapupuno din eh. At babalik-babalik. Imposibleng hindi natin mababalikan eh. Maaring hindi ngayon, hindi next week. Pero babalik at babalik to. Talagang hindi rin makakalusot.
Hindi man ngayon, bukas, magpakailanman.
Yan. <laughs> At least, nagbigay ka, di ba?
Oo, pinagsabihan ko sila.
Nagbigay ka. Oo.
Hindi ako nagkulang.
Ilang beses na nga dyan eh. Talagang mababalikan.
Hindi ako nagkulang, sabi ako.
Yun ang, yun ang kagandahan pagka, pagka hindi masyadong malawak.
O ngayon, di wala sila rereklamo sa akin. Diba? Nung humiling sila sa akin, pinagbigyan ko sila.
Ah, ilang beses.
Oo, dalawa. O, eh, sabi ko nga, may hangganan din yung pakiusap.
Yeah.
Eh, yun naman ang sabi ni Yorme, no?
Oo.
Ang, ang gusto kasi ni Yorme eh, ah, mapag, ano, bigyan, pagbigyan, bigayan.
Ganun na yung nararapat.
Pero syempre may hangganan yung ano eh, may hangganan yung uh, pakiusap. Syempre mapupuno rin tayo. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi tayo nagbigay. O, gaya ni General Sukat na nagbigay. At least wala tayo masus wala masusumbat kay General. No, lawak pala no, no?
Oh, kaya, kaya ba? Kaya? Kaya?
Kaya nakita niyo yung court, nakatumba. Mukhang hindi na ginagamit. Pag kinuha niya, sasabihin, ginagamit.
Ano gagamitin?
<laughs> No?
Tingnan mo, kina, kinakalawang na, oh, kinakalawang na nga.
Wala nang bato eh.
Tulong. Hindi, la- o teka. Lalapit na yung ano eh. No, lalapit na oh. Kahit sa barangay pa, boss.
Hindi na bumibenta yung ganun. Kay chairman, sa barangay, sa police, eh nakaharang eh.
Kahit sa pulis pa.
Hindi na bebenta yung ganun.
Mas lalo lang kami nagigigil pag babanggit ka pa ng ganun.
Oo. Parang ang dating kasi, sa barangay yan, parang ano eh, di ba?
Tatakot kami.
Wala na to. Saka wala na yung bato eh.
Wala na, nandito na sa adik.
No, <laughs> tinira, tinira na. Oh, tayo na, what to sawa, Brad?
Tama, tama na, tama na.
What to sawa?
Tama na. Angat, angat. Okay. Ano yun? Ano yun, ano yun?
Away.
Uy, wag na kayo nakikipag-away kasi nakakaya, nagliligpit ka.
Kabila ka, tol, kabila. Kabila. Oh!
Okay, okay, okay. Angat, angat. Angat muna para mapaling. Angat. Angat para mapaling. Okay, okay. Okay, tanggalin mo para mapaling. Okay, okay, okay. Yan, yan. Okay, oh, paling. Okay.
Clearing operation. Clearing operation.
Pumasok tayo, pumasok tayo.
Oh, solid to. Ray! Oh, dito tayo sa Moriones, mga kayon.
Tony! Tony!
Uy!
Oy, oy! Oy, oy! Mga!
Diretso mga.
Ayan ang pinapatanggal ko nga, oh. Tali mo, tali mo! Ito, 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 tali mo! Tali! Tali mo! Tali mo!
Huwag kayong ganyan! Huwag kayong ganyan!
Tali mo, tali mo!
Kasi nakaraan, hindi na naman sinuli! Tumawag kayo pulis, tumawag kayo mga sinuli!
Uy! Pare!
Wala pa ano yan?
Tali mo, tali mo! Tali mo!
O ba't tao ang mga damit? Ganyan!
Tali! Tali mo! Go, go, go! Tali! Tali mo!
Uy, ano pa?
Tali mo!
May kinuha kayo bagong-bago, hindi nyo pinalik nakaraang taon. Sana wag gawin ka. Egay, wag kang puwersa, Egay!